Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas sais ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Kampo ni Veloso, kumpiyansang mapagbibigyan ng hiling na clemency sa Pangulo. Dating supporter ng war on drugs ng Administrasyong Duterte, iginiit na napapanahon ang pagpapalabas ng progress report ng Quadcom. Anniversary Committee Head ng PhilHealth, pinamememuhan ni Senator Legarda. eighty-ninth founding anniversary ng A F P, pinangunahan ni Pangulong Marcos. Bilang ng mga pasahero sa P I T X, lumobo pa kasabay ng nalalapit na Pasko. At mag-asawang tumira sa kulungan ng manok, natulungan ng Brigada News F M Pagadian at ng One Tahanan.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, December twenty, twenty twenty-four. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Gab Dalisay.
DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kumpiyansa ang kampo ni Mary Jane Veloso na mapagbibigyan ang hiling nila ng pang-, ang hiling nila sa Pangulo na executive clemency. Ito'y kahit sinabi na ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi pa ito napapanahon sa ngayon at ipauubaya niya pa ang pag-aaral ng pardon sa mga legal experts. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay National Union of People's Lawyer o N U P L Secretary General Attorney Josalee Deinla, sinabi nitong umaasa silang diringgin ni Marcos ang hiling ni Veloso at ng kanyang mga magulang. Matatanda ang nagpadala sila ng sulat kamay sa Pangulo para sa kanilang panawagan.
Ang sinasabi naman po namin, nasa kapangyarihan niya po yun at nasa kapasyahan niya.
Mm.
Alinsunod po sa Philippine Constitution, may power po siya to grant absolute pardon or any form of uh, clemency based on humanitarian consideration.
Mm-hmm.
At tingin ko naman po kapag inaral po ng mga eksperto ng pamahalaan, makikita po nila yung circumstansya na hindi po ordinaryong bilanggo si Mary Jane.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide.
Kaya sa namang inihayag ng isang dating supporter ng war on drugs ng Administrasyong Duterte na nagkaroon daw ng systematic violations sa karapatang pantao noong panahon ni dating Pangulong Duterte. Iginiit din ng naturang kongresista na napapanahon ang pagpapalabas ng progress report ng Quad Committee na nagrerekomenda na kasuhan si Duterte ng crimes against humanity. May report si Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
The time of reckoning has come. Kakampi ako ng dating administrasyon kapag pinag-uusapan po ang pag-alis ng droga sa ating bansa. Sinabi ko po ito sa ating dating Pangulo, ang hindi ko lang maintindihan kung bakit kinakailangan merong mapatay na more than thirty thousand people. Ang sagradong buhay na tanging bigay ng Poong Maykapal ay hindi kailanman dapat pawiin ng sinuman.
Madamdamin at puno ng pagkadismaya ang naging laman ng talumpati ni Manila Representative Bienvenido Abante Junior hinggil sa war on drugs ng nagdaang administrasyon. Inisa-isa ni Abante ang resulta ng mga pagdinig ng Quadcom, partikular sa isyu ng umano'y extrajudicial killings sa ilalim ng pamumuno ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Punto ng isa sa co-chairpersons ng Mega Panel, sapat ang ebidensyang kanilang nakalap para maglabas ng mga rekomendasyon sa progress report, kabilang na ang pagsasampa ng kaso laban kay Duterte para sa crimes against humanity. Sa katunayan, malinaw umano na nagkaroon ng systematic violations sa karapatang pantao sa ilalim ng gobyerno ni Duterte.
A total of seven thousand six hundred forty illegal drug suspects who died in police operations, two thousand fifty-three of which were recorded in the first six months of the Duterte pres- presidency from July to December twenty sixteen. Was the war on drugs truly aimed at dismantling the drug syndicates and put an end to this illegal and immoral trade? Or was it an all-out assault on the poor and vulnerable to cover up the former? Clearly, the war on drugs, while touted as the formidable solution to the country's drug menace, had resulted in the systematic violations of our constitutional rights to life.
human dignity, and due process.
Idinagdag pa ni Abante na pinalala pa ang kampanya ng paglalabas ng hindi beripikadong narco list na anyay malisyoso at inconsistent ang impormasyon. Samantala, may payo naman ang mambabatas sa bashers, lalo na ang mga sumusuporta sa dating Pangulo.
Alam ko, ibabash na naman ako ng mga D D S pagkatapos nito. Gusto kong makinig kayong lahat. Alamin nyo nung muna ang batas. Bago nyo kami murahin. Bago nyo kami latiin.
Ang Pasko ay panahon anya ng paghilom at pagpapatawad, ngunit hindi dapat isuko ang hustisya at katotohanan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matas- matapos lumitaw na nasa one hundred thirty-eight million pesos ang laang pondo sana sa thirtieth anniversary ng PhilHealth, isang senadora nais pamemohan ang taong nagplano sa likod nito. Para sa detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magkano yung expected or projected niyo ng gasto sa anniversary ninyo?
Mister Chair, the initial proposal ay one hundred thirty-eight billion proposal.
Initial, initial.
Para saan yun, Mister Chair?
Anniversary nga, ma'am.
Anniversary po.
Ano anniversary?
Oo.
one hundred thirty million pang anibersaryo?
Uh,
Sa saan niyo kukunin ito?
Ano, anong gagawin nyo? Una, saan kukunin at anong gagawin nyo sa one hundred thirty million pang anibersaryo nyo?
Uh,
Ganyan na lang ang naging reaksyon ni Senadora Loren Legarda nang malaman niyang nasa one hundred thirty-eight million pesos ang proposed funds para sa thirtieth anniversary ng PhilHealth sa darating na Pebrero. Pero paglilinaw ng PhilHealth, hindi ito naaprubahan ng kanilang boards. At kung sakaling pinayagan nga ang paggasta nito, ay manggagaling ito sa corporate working o operating costs.
Ano ba ito? Gala night. Gala night? And Sports Fest, thirty-two million and thirteen million. Habang ang dami-daming nangangailangan ng healthcare. A smart person who gave this.
Mister Yeah. Mister Chair, this was uh, endorsed by a group inside PhilHealth.
Sino yung grupo?
So, eh,
You have to name the group because you have to you have to enlighten that group. If we kung hindi po dinisapprove ng board ito at hindi kami nanunood sa inyo, walang oversight function ang Senado, ang Congress, you could have because you're a G O C C.
Miss Yeah.
We don't watch you every day.
Mister Chair, it, um, Mister Chair, Madam, it's we have an anniversary committee.
Sino po ang brilliant na nagbigay nito?
Uh, in
Sino po ang head ng anniversary committee?
the anniversary committee po is headed by by uh, Sir Ray, Mister Ray Balenya po.
Matapos banggitin na nasabing ahensya ang pangalan ng taong nasa likod nito, ay inutos na ng senadora na isyuhan ito ng memo. Dahil nga sa naging ideya nito na pagkakaroon ng gala night at sports fest na aabot sa milyong halaga. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ipinagdiriwang ho ngayong araw ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang ika eighty-ninth founding anniversary. Nakaangkla ang kanilang anibersaryo ngayong taon sa temang Sandigan ng Sambayanang Tungo sa Bagong Pilipinas. May detalye ho na report si Brigada Maricar Sargan. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kinilala ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang malaking sakripisyo ng mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines sa pagtataguyod ng kapayapaan sa bansa. Sa kanyang talumpati sa ika eighty-ninth founding anniversary ng A F P sa Camp Emilio Aguinaldo ngayong hapon, binigyang diin ng Pangulo na hindi lamang ang mga tagumpay ng A F P ang ipinagdiriwang, kundi pati na rin ang kanilang dedikasyon sa karangalan, paglilingkod at pagmamahal sa bayan. Kaugnay nito, ginawaran ng Pangulo ng parangal ang mga natatanging miyembro ng A F P na nag-alay ng kanilang sarili para sa bayan. Isa sa mga pinarangalan ay si yumaong First Lieutenant Del June Evangelista na nasawi sa isang engkwentro laban sa humigit kumulang isang daan at limampung miyembro ng Abu Sayyaf Group sa Basilan noong August two thousand nine. Ang kanyang kapatid ang tumanggap ng Medal of Valor bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan.
Sa kabila ng kanyang batang edad, labis ang sakripisyo at paglilingkod na kanyang ipinamalas upang masiguro ang seguridad ng ating bansa. Maraming salamat sa iyong paglilingkod sa sambayanan at sa lahat ng Pilipino. Ang, ang iyong alaala ay habang buhay na nakaukit sa kasaysayan ng A F P. Itong pasasalamat ay hindi lamang para kay Delfon. Sa ating kasand-, kasundaluhan, sa bawat sakripisyong iyong ibini-, inyong binibigay, ang pag-iwan sa inyong mga pamilya upang tugunan ang inyong tungkulin, agpapa-, agpapanatili ng kapayapaan sa gitna ng panganib, ang, ang pag-aalay ng sarili para sa kapakanan ng nakakarami, ipinapaalala ninyo sa amin kung ano ang tunay na kahul-, kahulugan ng paglilingkod. Bayan muna bago ang sarili.
Tiniyak ni Pangulong Marcos na nasa likod ng A F P ang pamahalaan at ang sambayanang Pilipino na nagdarasal para sa kanilang kaligtasan, nagtitiwala sa kanilang kakayahan at umaasang patuloy nilang isasabuhay ang kanilang tungkulin ng may katapatan.
As your Commander-in-Chief, I encourage you to remain true to the values that have guided this institution for eighty-nine years.
Uphold honor in the face of adversity. Lead with compassion, especially in times of crisis. Inspire with your humanity, for it is your very character that defines the armed forces. Let the A F P emerge as the embodiment of the Filipino spirit, a spirit that stands firm against oppression, adapts to the demands of the time, and always places the welfare of the nation above all else.
Dagdag pa ng Pangulo, asahan ng sandatahang lakas ng Pilipinas ang patuloy na suporta ng kanyang administrasyon sa pagharap sa mga makabagong hamon. Anya, sa pamamagitan ng Self-Reliant Defense Posture Revitalization Program, layunin ng pamahalaan na bawasan ang pagdepende ng bansa sa mga dayuhang mapagkukunan at bigyan ng kakayahan ng A F P na paunlarin ang sariling mga teknolohiya at kagamitan.
We look to the A F P as defenders of our nation, as examples of courage and ex- integrity. We rely on you to set the standard for patriotism in action. Soldiers who serve not for glory, but for the enduring promise of a better nation. And as we do this, we stand behind you. We will provide the tools, the resources, the support necessary to help you succeed. We will ensure that your sacrifices are met with tangible action, the modernization of our assets, the protection of your family's welfare, and the recognition of your invaluable contributions to our shared future.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa kabila ng agresyon ng China, itinuring ng Armed Forces of the Philippines na tagumpay ang twenty twenty-four. Hindi nagpatinag ang A F P at natupad ang kanilang mandato na protektahan ang teritoryo ng bansa. May report si Brigada Kath Austria.
Brigada Live Report.
Very successful year. Ganito mailalarawan ng Armed Forces of the Philippines ang taong twenty twenty-four. Ito'y sa kabila ng agresyon ng China sa West Philippine Sea. Ayon sa A F P, tagumpay hindi lang sa sandatahang lakas ng Pilipinas ang twenty twenty-four kundi sa buong bansa. Hindi nagpatinag ang A F P at natupad ang kanilang mandato na protektahan ang teritoryo ng bansa, hindi lang sa West Philippine Sea kundi pati na rin sa Northern Islands at maging Eastern Seaboard.
twenty twenty-four was a very successful year, not only for the A F P but for the entire country.
The A F P was able to perform its mandate amid all the challenges that we face, not only the West Philippine Sea, but to include the northern islands and even the, even the eastern seaboard.
Samantala, magsasagawa naman ng annual analysis ang A F P sa kung gaano karaming harassments ang ginawa ng China. Umaasa si Trinidad na mas marami pa silang accomplishments na magagawa pagdating ng twenty twenty-five.
We have to do a annual analysis to be able to compare twenty twenty-four and the previous years. We look forward to more accomplishments of the A F P in the year twenty twenty-five.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nakiisa at naimbitahan si Senator Christopher Bong Go bilang guest of honor and speaker sa Cagayan Provincial Health Awards dahil po sa kanyang mga inisyatiba, programa at serbisyong naihatid sa lalawigan. Dahil ho rito, nagpasalamat ang lokal na pamahalaan dahil sa serbisyo na naihatid ni Go upang mapangalagaan ang kalusugan ng mga taga-Cagayan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, isa sa mga naapektuhan ng Bagyong Kristine, ang bahay ni na Maricel Pilot, Alayaay at Jupiter Sabate. Nilipad ang kanilang mga bubong sa tahanan kaya't pansamantala silang hindi naninira, pansamantala silang naninirahan sa kulungan po ng manok. Nang bisitahin sila ng Brigada News F M Pagadian at One Tahanan Party List, nalaman din natin na may sakit ang kanilang bagong silang na anak na nangangailangan ng agarang medical attention, habang si Maricel may bukol po sa leeg na kailangan ding ipagamot. Dahil dito, isang may mabuting puso ang nagbigay alam sa Brigada News F M Pagadian sa kanilang sitwasyon, kung saan nanawagan ang mga ito na magbigay ng tulong sa pinagdaraanan ng mag-asawa. Labis naman ang pasasalamat ni Maricel at Jupiter kay Severino Edrinal Balahadia na tumulong sa kanila upang maipahatid sa Brigada News F M Pagadian at One Tahanan Party List ang kanilang pangangailangan.
Makatabang mo na ay maka, makahatag mo sa kuwag tabang. Daghang salamat ninyo.
Brigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para, para tayo makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
At sa ngalan ho ni Brigada Lay Baguio, ako naman si Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.